So kami kining may uh, uh, restaurant uh, lagi na yung uh, pagmakangle. Ikit mo yung itong uh, menu na. Nakamal. Punta na kami yata K F C. Magkapampangan niya po mo. Eh, kaya buring presyo na pero buri ko ring uh, pamangan. Pero buri ko nga kaya lang uh, yung pinakamatas mo yata ay pinakamababa mo yatang saliwan Kenny is uh, lawen. Fruit juice, seventy-five pesos. Ampong tagli, mag mag-vlog ko eh. Na ako mga Kenny, kamal.
Mahal, mahal.
<laughs> Nilawe ko. Nilawe ko lang yung pamangan. Ah, pag mga tining ambience. Ay, Diyos ko, go.
thirty to forty-five minutes.
Yung putserong bulig yung paborito ko kaya niya. Kaya lang, leme eh. Kamalabulig. Ah, pero uuwi ka ni is dinalan niya mo. Eh, naman may gasoline nga half price. Ah, K F C na mo.
Pero,
At saka kayo pa Pampanga eh. Kaya magkapampangan ko pa. Putang uh, mi, ing, ing bitis ko may kaya kayong gabon na ning kay kay Pampanga.
dumaan tayo sa karinderya, sa tabi-tabi. Ito na, baka singilin ka dyan ako po.
Eh, hindi la ako mag magkaya magsalita na yung Kapampangan. So, guys, eh kami marining mako. Kamal eh. Siya po. Tana kami McDo. Ganda yung ambience eh. Uh, romantic ya. Kaya lang yung asawa, minuna na yung mako. <laughs> Likwanan na ako yung likwanan na ako, ikit niya yung presyo. Hmm. Ah, yung masunod eh. Kasi eh, ang uh, libre tamo eh. So, eh, buri niya rin yung pama, kaya lang ikit na yung kaya. Yan na buri. So, tara guys. Tatana McDo.
<laughs> Ano, eh, bre. <laughs> Eh, may kanan. <laughs> Ay, may bengi na kami kay Pampanga, oh. Teka, eh, pamamangan. Ay, ikit mi ay ngay. Alright.